May isang ibon, malayang lumilipad. Saliw sa hangin, humahampas sa kabundukan at kapaligiran. Malayang lumilipad sa gitna ng karagatan, sa paligid ng mamamayan. Nariyan ang mangingisda at mamamayang may kanya-kanyang hanap buhay. Patuloy kang lumilipad, malayang naglalakbay. Tulad ng tao sa ating paglalakbay, tayo'y lumilipad sa ating patutunguhan, sa saliw ng buhay, pakikibaka sa ating kinabukasan. Sa araw-araw, marami tayong nararanasan. Hindi natin gustuhin na tayo ay masadlak sa kalungkutan, maramdaman na tayo nag-iisa sa karimlan. Pero kahit gaano man kahaba ang gabi at kadiliman sa buhay natin, may bukas na liwayway na darating.
Binasa mo ba?
Mga bato sa gilid ng mga agos, mistulang matibay sa unos.
Sana lagyan mo ng ano. Lagyan mo ng tali. Ah, tinali mo.
Unos ng buhay na di natin mapipigilan. Agos ng tubig na kahit sa mga bato'y humahampas. Sa araw-araw, sa ating pag-iisa, marami tayong napagtatanto sa buhay natin at ang ating pamilya. Maraming nararanasan, maraming samot-samot na kabiguan, hanggang sa sumapit na maramdaman natin ang depression
Ha? Tagal mo ah. Saan ka nakarating? Saan ka nakarating? <laughs> Ay, wala.
dahil sa mga kabiguan.
Ah, okay. Sige.
Ganun pa man, gaano man kahirap, wala man tayong kaibigan o pamilyang makakaunawa dahil hindi sila ang ating nasa katawan. Hindi nila nararamdaman kung ano ang iyong totoong kalooban. Ikaw pa rin o tayo pa rin ang tutulong sa ating sarili sa gawi paroon.
Matatagpuan natin ang kapayapaan sa ating mga nararanasan. Huwag tayong susuko dahil sa dako pa doon. Unti-unti mararating natin ang kapayapaan sa puso at damdamin. Maghihilom ang anumang kabiguan at hindi magandang naranasan. Lagi nating tandaan ang Diyos na may kapal na sa atin sumusubaybay. Panatilihin sa ating puso at damdamin at kaisipan ang pananampalataya sa ating Panginoon at sa ating Ama sa Langit. Lagi nating isapuso ang kabutihan at pakikipagkapwa na bawat isa sa atin ay may halaga at may kontribusyon sa bawat isa. Kailangan tayo ng ating pamilya. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang dinadala. Ngunit anuman, gaano man at sino man, laging tandaan, may araw na darating sa ating buhay. Sinag nito ay ating matatanaw, gabay sa ating paglalakbay. Tulad ng dagat at kabundukan, may kanya-kanya itong katahimikan. Tulad din sa atin na matatagpuan natin ang ating kapayapaan.
Hindi nakikita yung nangingisda.
Huwag tayong mapapagod sa bawat araw, bagkus patuloy na kumapit sa panindigan at pag-asa, tiwala sa sarili,
Dahan-dahan kung ano, kung hindi nakikita yung nangingisda. Hindi nakikita.
pang-unawa at pagtanggap.
Hmm. Oh. Pero yung nangingisda hindi nakikita.
Unti-unti, araw-araw, mapapawi ang mga lumbay at sa ating mga labi mamumutawi ang mga salitang masaya at tayo ay nagwagi.
Ah, ayun.
Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pagtahak tulad ng mga taong nakikita natin sa ating kapaligiran. May kanya-kanya silang hanap buhay o ginagalawan, responsibilidad sa pamilya, sa sarili at pamayanan. Ang bawat isa sa atin ay mahalaga.
Sa bawat hakbang at araw sa buhay natin ay dapat maramdaman ang halaga sa bawat bagay at lahat na may halaga at importansya. Huwag nating isasantabi na ang bawat bagay na nilalang ay may kahalagahan na maibibigay sa bawat nilalang. Ito ay matatawag na gem o hiyas ng ating buhay. Ang pamilya natin ang pinakapangunahin sa kapaligiran nating hiyas na ating taglay. Lagi tayong makakakita ng hiyas o gem na magbibigay ng halaga sa ating pang-araw-araw. Huwag tayong mapapagod
Wala pa rin silang susi.
na lagi tayong umasa sa bawat araw na lilipas ay laging mayroong dulot na ligaya.
Uwi na tayo. Uwi na tayo. Hintayin lang natin si ano. Nandun na daw si Jenny. Oo. Hintayin muna natin si ano, may pinabili ako. So, upo ka muna.
Ang kalungkutan ay di maiiwasan
Yan, ang ganda ng view.
dahil bahagi nito ng ating buhay. Pasasaan ba't meron tayong magiging kaibigan na laging nandyan, makikinig, dadamay, sino man at kanino man tayo ay susuklo ng katahimikan.
Yan ano. Send mo sa akin. Yung YouTube ko, hindi ko mo pa ako sinasubscribe eh. Ano mo naman ako sa mga kaibigan? Ano ka ba? Tingnan mo. Lalabas ako YouTube.
Naghahanap tayo ng may makikinig sa atin.
Kala ko meron kang ano, data.
Sa gitna ng pagsubok, may masusukluan ng ating damdamin.
Ano? Sabi mo, nakaano na ako.
Lagi tayong aasa na may gem na darating
Actually, ito meron. Hindi ko alam kung meron kang data pa.
na magbibigay sa atin ng saya.
Yan kasi pang ano ko.
Huwag nating palalampasin ang bawat gem o hiyas na darating sa atin.
Ano yung cellphone ko. Yan, pinagawa ko yan para
Bagkus lalo natin sila o itong pahalagahan dahil kakapit tayo ng halaga nito.
wala
Lagi't lagi tayong aasa at matutong tumanggap ng kahit ano pa.
Gawin mo na yung ano yun, yung mabilis.
Patuloy ang buhay, patuloy ang pag-asa.
Kaya mo yung mabilis yun. Sa akin, ngayon, hindi ba akin yan?
Unti-unti, araw-araw, linggo-linggo, buwan, taon, at hanggang sa anumang panahon,
Okay na, ilang minutes na, ilang minutes na. Hindi ko po alam yun. Gawin mo lang, yan, ayan, okay na yan, okay.
makikita natin na tayo nagtagumpay at nalampasan ang mga bagay-bagay.
Lagi nating tandaan ang bukang liwayway sa ating buhay. Uulitin ko na gaano man kahaba ang kadiliman gabi sa ating buhay, bukas may araw na sisikat, tatanglaw sa ating paglalakbay. Ito ang ating buhay na ating tatahakin para bumalik sa buhay na walang hanggan, kapiling ang ating Maykapal na nagbigay sa atin ng buhay dito sa sandaigdigan. Ito ang plano ng Diyos, ang plano ng kaligtasan. Lahat tayo ay sumampalataya sa buong Maykapal na lumikha ng sanlibutan.